Hi mga kumare at kumpare, magandang gabi po sa inyong lahat. Saan man kayo naroroon ngayon, sana okay kayo, nasa mabuti kayong kalagayan. Gabi nga ngayon, andito, uh, di-deliver lang ng in-order ko. Ito yung bed frame na galing Pangasinan pa ito. Nahirapan sila iakyat kasi ang bigat nito dahil mahogany siya. Tapos, ito yung, ito yung bed na order namin. Di pa siya inassemble. Yung karpintero na lang ang gagawa niyan dahil naggagawa pa sila doon sa isang kwarto. Ito naman yung dining set, dining table. Ina-assemble nila. Mahogany din ito. Mabigat, ang bigat ng uh, lamisa. Solid talaga yung mga kahoy nila. Nilalagyan nila ng paa. Tapos, may mga gas-gas-gas-gas, i-retouch nila. Nanghingi na lang kami ng pintura. Kami na lang ang magre-retouch pag tapos na pinturahan yung uh, bahay na to, yung dito sa first floor. Sa ngayon, tatakpan ko lang muna siya ng kortina. Bukas magdadala ako ng kortina doon para takpan yung lamisa at saka yung uh, kama na yun. Eto nga, bagong bahay, bagong mga kagamitan, kaya super gastos talaga dahil mahal yung mga furniture ngayon, lalo na pag magandang klase, mahal siya, at saka yung mga appliances ang mamahal.
Ano ano? Oh, tigas na. Pati yung upuan, madam, hindi na namin na.
Oo. Tingnan mo, baka pilay-pilay yung <laughs>
Ay, ito pa. Bago pa to. May headboard pa nun. Headboard.
Headboard na nandiyan na dyan.
Papa. Mm. Na.
Tara, ikaw naman.
Ah,
Ah.
mm-mm. Upo na.
Hindi, umupo.
Upo na.
Ipapasok ko siya.
Sa taas na lang yan siguro.
Sa taas na lang to?
Oo, yung sa kama yan ah.
Kami may sasaboy, kami sa talaan.
Oh, ayan na. Salamin.
Sa taas daw.
May iba may Ken, doon Ken.
Ano po, parang baliktad ah.
Dito mo yan, kuya. Tingnan nga natin kung maganda tingnan. Ay,
Mabigat? Hindi mo kaya.
yeah. <laughs> Pag ganyan mo, kuya.
Kaya po, pagbababa.
Ha?
Mabigat po kasi.
Mabigat to.
Let's... Ayan.
Hindi, lagay mo daw dito.
Ilagay mo para pares-pares na sila. Ayan.
Ano ba saan po kayo?
Sandok na! Kakain na ako!
Ha?
Ito! Sandok na! Kakain na ako!
Kakain.
<laughs> Sandok na kakain na ako.
Ah.
Mamaya.
Ay, oo!
<laughs> Hindi pa tapos eh.
<laughs> Hindi ko...
Bali lima. Bali, ito ka ba? Lima yung handle madam dito ah. Ito yung ano niya.
Tornilyo.
Hmm.
Oh, sige.
Alam na alam ni tatay na eh.
Alam niya na yun.
Hmm. Ito na lang sa'yo, ano natin man ah.
Andyan daw yung mga handle at saka tornilyo.
Yan. Y- yung kanin wala pa.
Di, may ano na kayo.
Tsaka ulam.
Di ba nagrereklamo si Rek? Oh, may... Ah.
Manok, manok sana te, manok.
Manok.
Oh, oh, manok sana ulam. <laughs>
<laughs>
Manok yan ang katapat niya, manok.
Mm.
Manok?
Pare.
Mapapayay dyan. May dalawang manok doon.
Kaya pare, pintura niya eh. Yan.
Binutas niya.
Pintura niya. Di kasi.
Oh, that's beautiful. Ito yung ano sa may higaan.
Grabe kasi yung maganda dito eh.
Kaya dalawa yung saksakan doon, di ba?
Kaya ka mga niya.
Magkabila.
Salamat pa.